Naku nako, ito pala ang sikreto sa mas masarap at mas malinamnam na spaghetti sauce. Ngayon ngang nalalapit na ang Kapaskuhan, i-share ko sa inyo itong sobrang meaty at sobrang sarap na spaghetti recipe natin. Kaya tara, umpisa na agad natin. Uumpisa natin ang pagluluto ng spaghetti sa pagpapalambot ng pasta nito. Sa isang pan ay maglalagay lang tayo ng two liters ng tubig at sasama na din natin yan ng one tablespoon ng mantika. Takpan lang natin yan at iset ang apoy sa high heat para mas madaling kumulo. Kapag kumulo na, ay pwede na nating ilagay ang four hundred grams ng pasta noodles. Pakukuluan lang natin ng fifteen minutes itong mga pasta hanggang sa lumambot na ang mga ito. Siyempre, para ma-check natin kung malambot na ang pasta, kukurutin natin ang isang hibla ng pasta. And kapag okay na sa inyo ang lambot nito, ay pwede na natin itong hanguin at i-drain ang tubig nito. Set aside lang muna natin ang pasta at gagawa naman tayo ng spaghetti sauce. Sa isang pan ay maglalagay lang tayo dyan ng konting mantikang panggisa. Kapag uminit na ang mantika, ay magigisa lang tayo dyan ng sibuyas at bawang. Palalabasin lang muna natin ang bango nitong mga ginigisang aromatics. After niyan, na ilalagay na natin dyan ang half kilo ng pork giniling. Kung masyado kayong nadadamihan sa pork giniling, pwede naman po ang one fourth kilo lang. Mas sumasarap din kasi ang spaghetti kung marami tayong karneng ilalagay dito. Igisa-gisa lang po natin ang pork giniling ng kahit five minutes lamang po over medium heat. After nating magisa-gisa ang giniling na baboy, isusunod na din natin dyan itong mga carrots na hiniwa-hiwa natin ng maliliit. Igigisa-gisa lang natin yan at isusunod na din natin dyan ang one tablespoon ng toyo. Igisa-gisa lang natin ng saglit at isusunod na din natin dyan ang hiniwa-hiwang red bell pepper. Isa yan sa magpapabango dito sa ating lulutuin na spaghetti sauce. Igisa-gisa lang natin yan ng kahit two to three minutes lang at isusunod na din natin dyan itong isang lata ng liver spread. Halu-haluin pa natin yan hanggang sa madurog na ang liver spread at humalo na itong maigi sa ating ginigisa. Pagkahalo ng liver spread dito, ilalagay na din natin dyan ang one fourth kilo ng hiniwa-hiwang hotdog. Siyempre, mas magugustuhan ng mga bata itong gagawin natin kung dadamihan natin ito ng hotdog. Igisa-gisa pa natin ito ng kahit two minutes lang at saka na natin isusunod dyan ng isang pouch ng five hundred grams na spaghetti sauce. Bali, bundle na po pala ang binili nating spaghetti sauce at pasta. Kaya medyo nakatipid-tipid tayo ng kaunti dyan. Pagkalagay ng spaghetti sauce, maglalagay na din tayo dyan ng isang maliit na lata ng pineapple juice. Marami na po ang gumagamit ng pineapple juice sa iba't ibang dishes. And it turns out na masarap din pala ito kung ihahalo natin sa spaghetti sauce. Kayo ba guys, anong kadalasang ingredients ang hinahalo ninyo sa inyong spaghetti sauce? Comment mo nga po dyan sa ibaba. Huwag mo din po palang kalimutang pusuan itong video natin kung sakaling nagustuhan mo po ito. Maraming salamat po! Kapag kumukulo na ang ating sauce, maglalagay na tayo dyan ng grated cheese para mas maging cheesy ang kalalabasan ng ating sauce. Halu-haluin lang ulit natin ito.
Bali, dito guys, titikman na natin itong spaghetti sauce kung may kulang pa ba sa lasa nito. Bale, maglalagay pa tayo dyan ng asin at paminta para mas lumasa pa itong sauce natin. Halu-haluin lang natin ito hanggang sa matunaw na ang pampalasa natin dito. After niyan, ay pwede na nating ilagay yung pasta noodles na niluto natin. Halu-haluin at itos-tos lang natin yan hanggang sa kumapit ng spaghetti sauce dito sa ating pasta. At this point ay nakaset na lang apoy natin dito sa low heat. And once kumapit ng maigi ang sauce sa ating pasta, ay pwede na natin yang hanguin. And there you have it guys! Ready to serve na itong mas pinasarap at mas malinamnam na spaghetti recipe natin. Lalagyan lang natin yan ng extra grated cheese sa ibabaw para mas maging makeso itong spaghetti natin. Itag mo na din ang friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Maraming salamat lagi sa panonood. Bye!